Sino ba talaga ang pumatay kay Jesucristo? Siya or ang Diyos? Mga kapatid. Dahil uh, sabi nila, eh, <laughs> si Jesucristo ay nagpakamatay. Kung nagpakamatay siya, siya ang pumatay sa sarili niya. Ano ba ang pagdarasal ni Jesucristo? Ayon sa Biblia, ang pagdarasal niya, ano bang pinagdarasal ni Jesucristo sa Biblia? Oh. Nga mapatay siya? Yun ba ang uh, panalangin ni Jesucristo? Nga gusto siyang gusto niyang mamatay siya? Eh hindi, mga kapatid. Ah, kung uh, babasahin mo ang Biblia sa Mateo, sa Lucas, sabi niya, not my will, but your will be done. Gusto niya nga uh, gusto niya ang kanyang masusunod na hindi siya mamatay. Pero hindi siya dininig. Ang thy will be done, kagustuhan ng Diyos. Nang ibig sabihin, ang Diyos ang oh, ibig sabihin, si ang ama niya ang pumatay sa kanya. Dahil uh, na-discuss ko mga kapatid, na ang pumatay kay Jesucristo, ang Diyos, ang tatay niya ang pumatay. So medyo kaya hindi matanggap na sa mga tainga ng mga Kristiyano, sabi nila saan daw mabasa sa Biblia nga ang Ama na Diyos ang pumatay kay Jesucristo. Okay? Ano ba ang pagdarasal ni Jesucristo? Kung babasahin, babasahin mo sa sa diyan sa sa Mateo, sa, sa Lucas tungkol sa uh, si Jesucristo nandoon sa Gethsemane, the Garden of Gethsemane. Ano bang pinagdarasal niya? Ha? Sabi niya, sana yung sarong na akong inumin ay ano, yung kamatayan na aking hanap, eh, harapin ay, ay iligtas siya sa kamatayan. Hindi ang akin ang masusunod kung hindi sa iyo. Ha? Nang ibig sabihin, si Jesucristo, sarili niya, ayaw niyang mamatay. Uh, pero sabi niya, ang kagustuhan mo, Panginoon, ang masunod. Eh namatay si Jesus. Hindi sinagot mula sa kamatayan. Di ang Diyos na Ama ang sumagot kung siya ang pumatay kay Jesucristo. Siya ang nag-utos pumatay si, kay Jesucristo. Sarili niyang anak, siya ang pumatay. Sabihin naman ng iba, saan mabasa? <laughs> Common sense ba? Hindi ba umaandar ng utak niyo? Na ang panalangin ni Jesucristo, ayaw niyang mamatay. Yun ang dasal niyang ayaw siya ipapatay. Iiwas siya sa kamatayan. Hindi akin ang masusunod, Panginoon, kung hindi ang sa iyo. Uh, nang ibig sabihin, pinatay siya, ang Ama ang nagpapatay sa kanya, di ba? Tapos kung sabihin man ninyo, hindi ang Ama, sabihin natin, hindi ang Ama ang nagpapatay sa kanya, ay si Satanas. Uh, si Satanas ang nagpatay kay Jesucristo. Uh? Although ang mga tao nga ang kumikilos, uh, ganoon naman talaga eh, ang Panginoon uh, gumagamit ng tao, ang Satanas rin sa inyo ay gumagamit din ng tao. Okay. Kung sasabihin ninyo nga hindi ang Ama ang pumatay kay Jesucristo, so ang tao ang pumatay kay Jesucristo, paano ngayon ang kaligtasan ninyo?
Ha? Ang kaligtasan niyo dahil sa dugo ni Jesucristo. So wala kayong kaligtasan dahil ang nagpapatay ay tao, hindi ang Diyos na Ama. Kung ang Diyos na Ama ang pumatay sa, sa Kanya para maligtas kayo, sa dugo ni Jesucristo maliligtas kayo, di po ba? At kung ang Diyos mismo, ang Ama at ang Anak ay isa, ang ibig sabihin, si Jesucristo rin ang pumatay sa kanyang sarili. <laughs> Di ba? Nakaka, nakakalito, nakakagulo. Ha? O sabihin man ninyo, hindi ang si Jesucristo ang pumatay sa kanyang sarili, hindi rin ang Diyos na Ama ang pumatay kay Jesucristo sa sarili niyang anak, si Satanas ngayon. Si Satanas ang nag-utos sa mga tao, nang ibig sabihin, kung naligtas kayo sa dugo, kamatayan ni Jesucristo, ang nagligtas sa inyo pala mga kapatid, si Satanas. Ha? Kung ang pumatay kay Jesucristo ay ang Satanas, nang ibig sabihin, yung dugo ni Jesucristo, dumanat ang dugo ni Jesucristo dahil pinatay siya ni Satanas, ang nagbigay pala ng kaligtasan sa inyo, sa inyo ay si Satanas. Di ba ba? Kung sasabihin man ninyo ang uh, sabihin man ninyo nga ang ama, eh ama, sarili niyang anak patayin niya. <laughs> Pinatay ang sariling anak niya. Ano kayang klase? Ikaw ron, ngayon nakikinig sa akin. Ha? Patayin mo yung ama, ay yung anak mo patayin mo. Anong tawag sa'yo? Ha? Yung nakikinig sa akin, may sarili kayong anak, tapos mahal na mahal ninyo ang sarili ninyong anak. Ha? Tapos may mga tao na masasama para magbago yung kapitbahay mong marites, chismosa, magnanakaw yung kapitbahay mo. Papatayin mo yung anak mo. Ha? Patayin mo yung anak mo. Naku naman talaga mga kapatid. Ang tanong, sinong pumatay si Jesucristo? Sarili niya ang pumatay dahil isa lang siya at ang Diyos? Sarili niya ang pumatay? Okay. O ang Ama ang pumatay? Pag hindi pa rin o pinatay siya sa Ama, si Satanas ang pumatay. Hindi niya matatanggap mga kapatid. Yan ang turo ng Christianity. Ang gulo, ano? Gulo. Imagine, ligtas ng lahat ng may kasalanan. Ang ibig sabihin, ligtas ng lahat ng kasalanan, ay huwag na kayong pupunta ng simbahan. Ah, huwag na kayong pupunta ng simbahan mga kapatid. Ligtas na kayo eh. Huwag na kayo magbasa-basa ng Biblia. Ligtas na kayo eh. Ha? Kakalyuhan na lang yung tuhod niyo sa kaluhod-luhod ninyo. Kinakalyuhan na lang. Hindi ba ninyo alam na ligtas na kayo? Ah, pwede pa yung patawarin mo ako, Panginoon. Iligtas na kayo eh. Hingi pa kayo ng patawad. Ha? Para lang may kasalanan kayo sa akin. Sabi ko, pinatawad ko na kayo. Tapos bukas nandito, sabi, Ibrahim, oh, Ustad Ibrahim, patawarin mo ako. Nagnakaw ako ng kapayas, nagnakaw ako ng itlog ng manok ninyo, patawarin ninyo ako. Sabi ko, sige, patawad na kayo. Ha? Goodbye, pinatawad ko na kayo. Eh bukas naman, eh, Ibrahim, patawarin mo ako, nagnakaw. Di ba pinatawad na kita kahapon? Ha? Yun din, ang Diyos, ang Panginoon. Di ba makapangyarihan sa lahat? At di ba nagpakamatay siya para maligtas kayo? Eh, ngayon naman, luhod na luhod kayo, iyak na iyak kayo, awit na awit, o ano pa, sayaw na sayaw para kayo mailigtas. Ano baka hindi kayo nakakaintindi sa sarili ninyo?
Sa sarili niyong sinasabi ay hindi kayo nakakaintindi. Ha? So maniwala kaya kayo? Imagine, si Moses kaya, ganun ang tinuturo. Gayon ba ni tinuturo ni Adan? Ganun ba ni tinuturo ni Noah? Ganun ba ang tinuturo ni Abraham? Ganyan ba ang tinuturo ni Moses? Ha? Gayon ba rin ang tinuturo ni Jesucristo mismo? Ha? Basahin niyo mga kapatid. Diyan sa mabasa, basahin niyo sa Matthew, ha? Basahin niyo sa Matthew chapter nine, uh, verse uh, uh, thirteen, at basahin din niyo sa Matthew twelve verse seven. About Jesus Christ, yung si Jesucristo ang kaligtasan. Ano ba? Sakripisyo? Hindi. Ang kaligtasan tinuturo ni Jesucristo, mga kapatid, ang kaligtasan tinuturo niya is that repentance, magsisisi kayo. Uh, yun ang tinuturo ni Jesucristo. Hindi na nagpakamatay eh. Kung nagpakamatay si Jesucristo eh, nag-suicide. <laughs> Nag-suicide sa English, di ba pa? Anong klase? Tama. Na ang anak mo ipatayin mo para maligtas. Hindi mo ba maligtas ang mundo? Sasabihin mo lang, maligtas ang mundo. Ang lahat ng may kasalanan, ligtasin ko sila, pinatawad ko na. Di ba tawad? Eh, isa mong anak, patayin mo. Pwede mo palang ligtasin eh. Buburahin mo lang ano, buburahin mo lang. Sabi ko, para wala nang maimperno, buburahin ko ang impernong apoy. Mawala na, matunaw na ang impernong apoy. Shhh, tunaw ang impernong apoy. May maimpierno pa kaya? Wala na eh, natunaw na ang impyerno. <laughs> Di ba ba? Saan ba ang utak? Saan ang utak ha? Imagine, mga kapatid, kung ang kasalanan ay nahugasan sa kasalanan ni Jesucristo, ha? Totoo ba yan o hindi? Mayroon pa ngang nagsabi eh, na ang dugo ni Jesucristo, kamatayan niya, naghugas pa rin sa hayop. Di ba? Tanungin mo sila, bakit pwede na kainin ang baboy? Ay, hinugasan niya ni Jesucristo. Bakit pwede na kainin ang aso? Pwede na kainin yung mga bawal, yung haram. Ay, si Jesucristo nagpakamatay. Bakit ba pagpakamatay ni Jesucristo? Para sa kasalanan ng tao or para sa mga hayop pwede na makain? Ha? Pwede na kainin ang hayop nga bawal. Ang baboy, ang aso, ano pa yan, mga may mga pangil. Ah, yung ang pina, nagpakamatay si Jesucristo dahil doon? Dahil doon or ah, nagpakamatay si inyo si Jesucristo sa inyong kasalanan? Kung si Jesucristo ay nagpakamatay sa kasalanan ng tao, kaninong kasalanan? Kasalanan ngayon hindi pa siya isinilang sa panahon ni Pharaoh, panahon ni Noah, yung nalunod sa panahon ni Noah, yung Sodom of Gomorrah na sinunog ng Panginoon, yung uh, doong tauhan ni Pharaoh nga ay nalunod doon sa Red Sea, yun bang niligtas ni Jesucristo?
Ha? Yung mga tao na isinilang na hindi pa siya isinilang, or sa kapanahonan ni Jesucristo, yung isinilang na siya, kung ang tan- lahat ng kasalanan ay paghugas sa tan- lahat ng kasalanan ni Jesucristo, yung sa kapanahonan niya ay si Judas. Si Judas, mga kapatid, ay magkita-kita si Judas at si Jesucristo sa langit, maligtas si Judas. Eh ngayon wala na, for how many century wala na si Jesucristo. Ano naman? Ligtas pa rin mga tamang kasalanan, yung mga rapist ngayon, yung mga bakla ngayon, yung mga yung mga nandyan sa Congress ngayon, mga masyadong mga corrupt na mga nandyan mga uh, nandyan sa Congress na wala pa ngang presidential uh, election, eh nandyan na, nag-advance na, mekani ang maka mekanismo niya ni ready na. <laughs> Ha? Uh, para tatakbo maging presidente. Ha? So ganun mga kapatid. So, tanungin ninyong sarili ninyo, tama kaya itong tinuturo sa amin ng lahat ng kasalanan ay hinugasan sa dugo ni Jesucristo? Dahil kung hinugasan sa dugo ni Jesucristo ang lahat ng kasalanan, huwag na kayong sisim, sasamba pa, huwag na kayong bubuklat-buklat pa ng Biblia. Gawa na kayo sa gusto ninyong gawin dahil binayaran na niya ni Jesucristo. Ha? Pwede na ka mang-rape, makakita ka na maganda dyan, rapin mo. Ha? May mga shabu dyan, bitak ng shabu. Ha? Lahat ng mga masasama, gawin mo. Dahil bayad na yan ni Jesucristo. Pwede po ba? Ha? Bayad ni Jesucristo. Eh kung hindi bayad, ano palang pagpakamatay ni Jesucristo? Si Jesucristo ba talaga nagpakamatay? Or pinatay? Ha? Siya ang nag, kasi siya ang Diyos eh. Di ba? Siya ang pumatay sa sarili niya. Dahil mayroon nagsabi, yung binuhay siya ng Ama, si Jesucristo daw yung nagbuhay. Sino ang nagbuhay kay Jesucristo? Siya rin daw. Mayroon ganun eh. Mayroon namang iba nga, binuhay siya sa anghel. Sinong nagbuhay sa Diyos na namatay? Si Jesucristo raw. Imagine, kung si Jesucristo ang nagbuhay sa sarili niya, ha? Siya rin ang nagpatay sa sarili niya at binuhay niya, anong klase siyang Diyos? Ha? At kung sasabihin mo rin nga ang Ama ang nagbuhay kay Jesucristo, nang ibig sabihin, kulang pala ang kapangyarihan ni Jesucristo dahil nag-rely siya sa Ama sa, para mabuhay siya muli. Di ba ba? Nakagulo, ang gulo-gulo ang <laughs> mga kapatid, di ba? Magulong magulo. Eh, tapos sabi mo, hindi daw, mababaw daw yung pag-interpret ko. Sige, mababaw. Har- har- harapin ninyo ako. Debate tayo. Papatunayan nyo nga ang, ang kaligtasan sa tao ay ayon sa dugo ni Jesucristo. Patunayan nyo sa akin. Kahit sino sa inyo. Virtual de- debate or face-to-face debate dito sa Visayas or in Mindanao. Wag lang sa sa diyan sa sa Manila, masyadong malayo na para sa akin. Pero dito sa Mindanao at dito sa Visayas, face-to-face debate tayo. Papatunayan ninyo ayon sa Biblia, hindi ko gagamitin ang Quran. Papatunayan sa Biblia Na ang, ang kaligtasan ng tao ay sa dugo ni Jesucristo, ayon ni Jesucristo. Ayon mismo ni Jesucristo. <laughs> Yun ang uh, mga kapatid. Ha? So, ang Diyos mismo ang pumatay sa sarili niya. Tanong, ang Diyos ang pumatay sa sarili niya para maligtas kayo? Or ang tatay na Diyos? Uh, Diyos na tatay, mayroong tatlong Diyos kayo eh. Kahit man pipilitin ninyo ng isa, pero talagang sinungaling kayo. Diyos na tatay, Diyos na junior, <laughs> dudong, Diyos na bata, at Diyos na Espiritu Santo. Kahit anong sabihin niyo isa lang yan, mali talaga kayo. Dahil kung isa lang yan, eh namatay si Jesus, patay lahat. Hindi eh. Ha? Yung nilibing si Jesucristo, ay sino ang natira? Di ba? Pag namatay ang Diyos na anak na si Jesucristo, at ang natira ay ang Diyos na Ama, ibig sabihin hindi talaga isa ang Diyos ninyo. Dalawa ang Diyos ninyo. Yeah? Imagine, Diyos na Ama, Diyos na Anak, Diyos na Espiritu Santo. Ilan ang Diyos? Isa. Ay, sabi ko, sira. Nasira na talaga ang, ang, ang pagkabait. Imagine, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ilan ang Diyos? Isa. Naku naman, ang hirap eh. Yung, yung uh, hindi pa isinilang ang anak, hindi pa nagkatawang tao. Kung minsan sabi lang, nagkatawang tao. O, ang Diyos nagkatawang tao. Sino pa ang Diyos? Di wala na. Di ba? Kung ang Diyos ay isa at siya ay nagkatawang tao, nag-incarnate, sino pa ang Diyos? Sabi niya ang Ama. Ay, di dalawa ang Diyos ninyo. Ha? At si Jesus, uh, iba naman, ang Diyos ay nanganak. Eh kung nanganak ang Diyos, dalawa pa rin. Bakit? Ha? Kung hindi mo bilangin ang Espiritu Santo, dalawa pa rin ang Diyos. Dahil bakit? Ha? Pag anak ka ng kambing, ikaw ay kambing. Kung anak ka ng kalabaw, ikaw ay kalabaw. Kung anak ka ng Diyos, di Diyos ka rin, di dalawa ng Diyos. <laughs> Ang gulo-gulo, alhamdulillah, nag-Muslim kami. Nag-Muslim kami. Hindi na magulo, alhamdulillah, ha, mga kapatid. Kung sino man maglilikramo nga mali ang aking pagkaintindi, sige, harap tayo sa debate. Papatunayan ninyo ng ang Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo ay isa lamang sila. Ha? Isa lamang sila. Tatanungin ko kayo, ano ba ang Ama? Ano ang Espiritu Santo? Ano ang Anak? Kung Diyos sila, eh independent. God is independent. Uh, God is omniscient. God is omnipresent. God is omnipotent. Ganun ba ang tatlo? Uh, God is the creator. Father is the creator. The Son is the creator. The Holy Spirit is the creator. How many creators? Oh, lako naman. So mga kapatid, maraming salamat po.
Share naman, alhamdulillah, alhamdulillah. Si uh, Abdullah Baring, kung nandyan ka, paki, uh, paano nga sa akin, paka-private message. Mayroon akong itatanong sa'yo. Uh, uh, Abdullah Baring, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Please share. Okay, handa po ako sa virtual debate sa gusto ninyo mga kapatid. Nga? Mga kapatid kong Kristiyano in humanity. Maraming maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, bago ako alis, uh, mag-shout uh, out muna ako kay Abdullah uh, Radin Tamba, kang Manuel uh, uh, Seminig, uh, kang Lau Laurente. Okay. Uh, shout out sa inyo. Uh, shout out kay Joseph Israel. Uh, shout out din kang uh, uh, to Manuel Seminig. Uh, shout out kay Christianity Makes Sense. <laughs> Okay? Shout out sa inyo. Uh, at ano pa? Oh, ito no, na shout out ko na lahat dito. Okay?